Good morning, good morning guys. Ayan. Ngayon naman ay bago ako umuwi ng Manila, siyempre magbabalag muna tayo dito sa ibang lugar naman, dito sa dito pa rin sa Rosario, Batangas. Ala eh, ay pagkaganda nga naman dito. Oh. Ito po ay dito sa ano. Ayan, tabing kalsada. At <laughs> may pupuntahan daw kaming parang at doon kami mag ano, doon kami magba-vlog. Ayan. May magandang bahay. Sabi pa, ang mga Batanggenyo o Batang dito sa Batangas ay masisipag, ay kasisipag pala. Kasisipag ng mga tao. Ayan. Oh. Hmm. Sana all talaga may ang ganda ng bahay. Ah, ayun oh, may kambing oh. Ha? <laughs> Wala, ayun oh. Ito yung mga kambing oh. Ayun oh. Mga kambing. Ayan. Las As.
Kami nung ano, mga bata.
Pero kasi ang text niya huli sa akin eh, November five pa.
May picture ka ganung kwan, may ko sa'yo.
<clears throat> Hindi pa tapos. Ayan. Good morning, good morning. Andito po ako ngayon sa, ano, sa Barangay Hall na Maalas, ah, Maala, Maalas As. Ayan. At shout out po sa mga kasama nila. Oh. Good morning, good morning.
Morning po.
Ayan, oh. Ayan. Ah, maganda pala dito, guys. Ayan. Ang kaparangan, pero ayun, ganda. Ayan ang kanilang court dito, oh. Ito ang kanilang barangay hall. Kanilang barangay hall dito sa ano. Dito nga lang talaga. <laughs> Ayan. Mukhang mangitim dito, guys. <laughs> Ayan. O, ano na, tara na. Tara. Ano? Ayan. Maalas-as. Barangay Maalas-as.
Ganda nito, oh. Guys, ang ganda naman, oh. Ganda ng halaman, oh. Ganda. Gusto ko yung bahay ko may ganito. <laughs> Dream house, kailan kaya? Mangyari pa kaya yun? Dream house, may kotse, na, na may garahe na. Diba? Matupad kaya yun nila Lovelyyn. Oh. Kahit hindi malaking bahay ang ano ko. Gusto ko lang yung maging masaya ako. Walang nang aaway sa akin. Ayan, mga tanim ko.
Now, now. Subscribe lang this mga. Welcome to my vlog.
Ayan.
Re, are mga kawayan na rin.
Napadpad sa kawayanan, guys. <laughs> Napadpad sa kawayanan. Probinsya, probinsya ang dating, guys. Probinsyang probinsya. Pati dito sa ano. Dito kasi, guys, ayan. Puro kawayanan pala dito, oh. At dito sa kabila ay ano. Sa kabila ay malang maas na na bakuran na ano, <laughs> na pader. Ayan. Sila Bililin naglalayas ngayon, ano guys. <laughs> Ayan, may nyuman. Mamaya ka na buko. Namiss ko kumain ng buko, guys. May mama akong katabi ay ka, ano. Ayan. <laughs> May akong kasama. Ayan, yes. Kaparangan na daw dito, oh. Ayan. Kaparangan na. At may nakikita na akong baka, guys. May baka nga naman, oh. Ayun, oh. Yeah.
Sana all may bakahan. Ayun, may sag, may ano, may, may ano, oh. Ang ganda. Ang ganda naman ng langit. Nakisabay ang ganda ng langit. Nakisabay ang ganda ng langit, oh.
Ay, may motor. May
Ayan. Baligtad. Maraming baka. Ayan. Siguro dati ito ay may palay. May palayan. Pag mainit na guys, medyo masakit na sa, sa ano. Medyo masakit na sa sa balat. <laughs> Ay, totoo nga palang pag talagang punta, nasa probinsya at iika. Pero fresh na hangin. At ayan, amoy ka mong hindi ka aya-aya pero win sa win. Ayan, poultry ito.
Ito tayo, magandang produkto.
Oh.
Pero wala atang tubig.
Pag, pag may arkila, may arkila tubig.
I see. Parang private ganun. <clears throat> So, aba siguro mag ano, arkila dyan. Kung kailan lang may mag-aarkila sa kalalagyan. May bata pa nakatingin sa akin dun, oh. Nagutom na guys, kaya lang walang tubig. Anyway, pabalik na kami ng aming destinasyon. Ay, ng aming <laughs> way back home na. Grabe. <laughs> For the first time na nakarating, nakapaglagalag ako. Nakapaglagalag. Hmm, may magandang bahay dito. Oh. Actually, magaganda mga bahay naman. Kasi kung konkreto nila. Talaga. As in. <clears throat> Actually, ayan eh. Ayan. Magaganda ang mga bahay dito. Talagang mapepera din ang mga tao dito. Mga bulaklak, oh. May buli. Ano ba yan? Buli? Init, init.